Paano pagapangin pabalik ang ex mo sa iyo? Kung iniwan ka ng iyong mahal at nais mo siyang pabalikin sa iyo, kailangan mo lamang ng almonds, panulat at gatas. Una ay isulat mo sa almonds ang pangalan niya at isawsaw ito sa gatas. Saka sabihin ang mga salitang ito. Almonds sa gatas, pabalikin siyang nagmamakaawa ng pitong beses. At saka durugin ang almonds at ipakain nito sa kahit anong insekto. Okay lang kung hindi man ito lahat makain. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe.